Mga aso baka manghabol. So dito, kailangan natin mag-ingat. Ayan, nakikita nyo po ba yan? May dalawa. Videoan natin. Ayan. So, dito sa lugar na to, kailangan buo loob mo. Dahil pag dumaan ka <laughs> sa mga yan, <laughs> dami nila oh. O, di ba? Kailangan tahimik lang yung ano natin. Nice, corgi pala yun. Tahimik lang dapat yung ating service dahil marami ditong ano. Videoan natin para pag ano, nabol tayo, may ebidensya tayo. So ayun, palabas na tayo. Masaya tayong nakaligtas na hindi tayo hinabol.
Grabe to. Kala mo Vespa. Mukhang kamukha eh. Kala mo Vespa eh, no? E-bike lang naman. <laughs> Oo, tayo tayo.